Hello guys, madlang people! Nandito kami sa Mount Samal. Ito po ang historic ng ano, yung battle ng Bataan ng ating mga ancestor, ating mga bayani guys. Kaya pala mag-celebrate ng April nine. Ito pala ang dahilan. Kasabayan ng birthday ko dito guys. Heroic birthday pala ako dito. Ito na guys. Ayan. Nakapa hinahina daan guys. Ito na. Ayan guys, yung aming teacher, yung si Madam. Madam Leah guys. Kaway kaway oy. Ayan, beautiful ladies. Lusagnay sister.
Kuya, gana mo te kay mag-picture picture may apilon ka picture.
Oh, ganda pa naman.